Ah, Sir Wendell, ang una na kong pangutana about aning ah, sa atheist, ang ila is katong ah, contradiction daw sa Bible. Ah, Mateo twenty-seven ba na tres hangtod diyes katong pagkamatay ni Judas, then katong ba, Buhat one eighteen. Na curious gid ko ana kay gusto na ko matubag pod, nagiulat kina akong time nga mapangutana sa inyo.
Okay, walay kontradiksyon ng naa nga si Judas namatay, mibiya siya sa San Mateo, gilabay niya ang kwarta, milakaw, ug naghikog. Unya, anha ka diha sa Buhat sa mga Apostoles, si Judas nagbitay, nahagbong, unya nikayag ang kaniyang tinae. Ang pangutana, nagsumpaki ba ang nasulat sa Biblia? Wa na magsumpaki. Ngano man, kay si Judas nagpakamatay, naghikog, tinuod nga nagbitay siya. Pero hapit na ang piyesta sa gitawag nilag Sabat. Sa kultura sa mga Hudiyo, kung hapit na ang Sabat, dili ka pwede mugunit og patay. Kay mahimo kang hugaw, ug dili na ka mahimong katilingban, kabahin sa katilingban. Busa ang mga Bible scholars nagingon, si Judas nagpabiling nagbitay nga wala hilabti. Hangtod nga naa na sa state of decomposition ang iyang lawas, naputol ang pisi, okay, humok naman iyang lawas, mikayag ang tinae. So, sa ato pa, ang giingon sa San Mateo nga naghikog si Judas, husto. Pero ang Buhat nagdetalye nga sa iyang paghikog, wa di ay nakahilabot niya nga nagbitay. Hangtod naa na siya sa state of decomposition, nahumok na ang iyang lawas, naputol ang pisi, ni, nahagbong siya, o nikayag ang iyang tinai. So wala na isumpaki.
Ang kuan mo gud ato sir, dito ko na curious katong pang Aeropon. Dito gyud ko na curious atong katong kuan bitaw katong gilabay ang kwarta nga gipalit. To na, natulala ko ato sa gipangutana sa kuha. Tong nilabay ang kwarta niya gipalit niya dito sa Pikas, ah gipalit ang kwarta niya dito sa ah, dis, ah, gipalit sa mga pare man nata to sa Mateo twenty-seven. Then dito sa Buhat one eighteen, ah gip si Judas ang nagpalit mo to akong napansin nga kuan mo tong ako katingog gipangutana sa ato.
Well, uh, gilabay niya ang kwarta. Gipalit og yuta uma para lubngan. No. Tinuod niya ang Pare ang nagpalit. Pero ang pangutana, kinsa man tong kwarta? Kang Judas. Therefore, kay si Judas man ang tag-iya sa maong kwarta, siya ang o- rightful owner sa maong gipalit. No. Siya ang rightful owner. Kay iya man tong kwarta nga iyang gisalibag, nga gigamit sa pagpalit. So wala na siya uh, pagkasumpaki, ang nagsumpaki ang ila lang pagsabot.